Eto ho ang kinakailangan natin. Kinakatakutan, ginagalang. Kinakatakutan ng batas ng Diyos, batas ng tao, ginagalang ang sinusunod at yung mga taong kagalang-galang na dapat kinakatakutan din ang pagpapatupad ng batas kasi may kahihinatnan ka, may kalalagyan ka. Yun ho, meron hong iba, kinakatakutan, iniiwasan lang. Iniiwasan. Meron hong iba, kinakatakutan ang kahihinatnan, kaya tinatakot sa pagbabago at anumang pagbabago, pagsunod, at gusto na status quo, at gusto nilang patuloy lang, tuloy-tuloy lang. Ketuwid, ketama, o baliktad, o madilim, pare-parehong dadaanan. Ngayon, kaya ho nagsasalita si Ben Tulfo, read my lips and then read what I'm saying. Simple lang ho, analysis ho ito ni Ben Tulfo. Kami ho sa Bitag, alam ho namin ang salitang kinakatakutan at ginagalang. Kami ho sa Bitag, alam ho namin, ginagawa ho namin at ang prinsipyo ho namin, sa una ho, ang mga taong kinakatakutan, iniiwasan ka. Iniiwasan ka kasi ayaw nilang makabangga ka dahil may puwersa ka na gagawin mo kapag kami kinanti ninyo, parang ganyan. Halimbawa, kung sino yung mga putok sa buhong, habang kami nagtatrabaho, kinanti nyo kami, meron kaming capabilities gumanti. Yun ho ang ibig sabihin. Kaya yung mga taong medyo babangga, ang mga taong babangga, mag-iisip muna kasi baka magiba. Yun ho eh. Once upon a time, nakita ko yung isang reporter, dinaguk-dagukan lang ho eh, sa isang presinto pagkatapos nakita ho ng ibang mga reporter, inawat lang. Wala man lang sinabi, tigilan mo na yan, kapatid namin sa industriya. Na makita ko ho yun, very painful ang experience sa akin. I promise myself, pag sa akin ginawa yun sa loob ng presinto, maghahalong balat sa tinalupan. At since then, sinabi ho namin, kinakatakutan, ginagalang, at tapos ho, ginagaya. Sa Bitag ho yan eh. Ngayon, habang kinakatakutan ka, either iniiwasan ka nila. Sa bandang huli, sa iwas sila ng iwas sa'yo, natatanggap nila na gagalang ka kasi trabaho lang, huwag mo kaming kakantihin. I'm talking based on experience. Marami ho kasing iba, gusto lang katakutan sila Kahit na brusko sila, kahit na wala sa lugar, kahit na mga eng-eng sila, para sila mga siga sa kanto na anytime, titigukin ka na lang dahil sa kalokohan mo, kaistig-astig mo na wala ka sa lugar. Yun ang ibig sabihin noon. <laughs> Marami yung mga taong gusto silang katakutan at pagkatapos katakutan iiwas, pagkatapos ayun na lang, kung minsan pinapatay kasi peste ka eh. Wala ka namang ginawa, salot ka sa lipunan. Yun hong ibig sabihin. Ito hong sinasabi ho natin, kinakatakutan at ginagalang. Ano ho bang kinakatakutan dito? Sa prinsipyo, sa iyong pamumuno, sa iyong takot sa Diyos, at doon sa pagpapatupad mo sa batas na ang batas ay andyan para sundin at igalang, hindi para labagin at paglaruan. Ang sino mang maglalaro dyan sa batas at ipapatay ka, mangungurakot ka, walang hiya ka. Anong dapat gawin dyan? Alam ba naman nakangisi ka pala, kapatid, magbago ka na. Dalawang bagay lang. Pag ikay pumatay, nag-rape ka, ano nga, either ikay babagsak sa kulungan, paglabas niya, nakatutpik pa. Eh, galit, takot ho tayo sa death penalty. No fear. Kaya nga ho, merong isa dyan sumasagot, sige, magkakalat ang bangkay ninyo sa lansa. Subukan nyo. Sabi nga iba, dangerous yung tao na yan, nakakatakot yan eh. Well, natatakot ka sa tao, natatakot ka sa kanyang gagawin dahil pagpapatupad sa batas, may prinsipyo, may paninindigan. Walk the talk and walk the walk! That's what I'm saying. The law is there. The law to be upheld, not to be abused. Marami ho kasing iba may sinasabing kinakailangan natin maging disente. Sa mga kriminal, ang pagiging disente, tatawanan ka. Kinakailangan mo salitain ang kalang lingwahe at sa lingwahe nila, hindi ka bababa. Subalit ang lingwahe na yun, sasabi, i-apply namin. Sa pamantay mo, sa lingwahe mo, ganun din ang aming lingwahe, pero gamit namin ang batas. Get it? Kinakatakutan, ginagalang. Katakutan mong gata. Kung ikay matinong tao, kung ikay law-abiding, God-fearing, kinakatakutan at ginagalang mong batas at batas ng Diyos, batas ng tao, wala kang problema. Yung mga kriminal, kinakatakutan nila yung mga tao kapag medyo nakakatakot at talagang sinasabi, gagawin, bandang huli iiwas sila. Gagawin nila yung krimen sa ibang lugar. Maghahanap sila ng medyo, <laughs> walang oportunidad para gawin yan kapag medyo yari tayo dyan eh. So iiwas sila ngayon. Sa bandang huli, pag pinasikip mong mundong ginagalawan itong mga potok sa buhong mamamatay tao, pinasikip mong mundo nila, bandang huli, they will submit in total submission They will fear you and they will respect you. At first, they will fear you and they will just run away from you or evade you, but they don't really respect you. Sa una, iiwasan ka lang, di naman ikay gagalangin yan eh. Pero pag sinabing igagalang ka na, ang batas ay pinatutupad yan. Kung talagang bagay na ikay manlaban, ay talagang sesemplang ka dyan. Bubulagta ka. May lengguwahe hong ganyan na akala natin yung lengguwahe na huyan, they will judge that. Ito yung mga keywords. Keywords. Takot. Ginagalang. Or takot, iniiwasan. Or takot, binibigyan mo ng walang katiyakan. Binibigyan mo ng pagdududa. Sa mga kriminal at mamamatay tao at mga tiwali, makinig kayo. Ibig sabihin noon. Alam niyo, marami ho batas ang Pilipinas eh. Huwag na ho tayo makipaglokohan pa. Sobra-sobra eh. Paano ba pinatutupad? Political will. Paano mo ipatutupad yung batas na kuminsan, alam mo na, yung mga namumuno, eh mga sangkaterbang tiwali, magnanakaw, kurakot, nandyan lang, nakangisi pa, ang batas pinaglalaruan. Paano mo ipatutupad ang batas kung ang tao'y kapalmoks sa kanilang kawalanghiyaan, kanilang kapabayaan, kanilang sinasabing manhid doon sa sinasabing sa kalbaryong buhay ng tao na yung mga nakaluklok dyan ay malapit doon sa mga kung sino-sinong Estas, Judas o Satanas o Barabas. Eh nandyan pa rin. Wala hong kumbaga accountability, pananagutan sa tao. Di ho ba? There's no fear of the consequence. You get what I'm saying? Ako ho kasi naniniwala, fear is the beginning of wisdom. Matakot ka sa batas ng Diyos, batas ng tao. Pag ika'y magaling na pinuno, may pagbabasihan ka sa iyong pamumuno, batas ng Diyos, batas ng tao. At ang prinsipyo mo niyan. Mamili ho tayo ng mga taong natatakot ho sa Diyos, pero wala ho takot ipatupad ang batas. Ganun ho ang sitwasyon eh. Marami ho kasing sasabihin ay magsasalita at papangako sa iyo, desente nga, maayos. Tanong mo sa mga kriminal at mamamatay tao, nakatutpik pa yan. Layan. Tutpik-tutpik pa yan. Layan eh.
Wala yan eh. Alam mo kasi mga utak ng mga kriminal, isang bagay lang, mga utak ng kriminal tiwali, mga pabaya. Makinig kayo. Alam namin, alam ko si Bitag, ang utak ninyo eh. Alam kong utak, alam ko psikolohiya ninyo eh. Alam ko mga bituka ninyo, alam kong laman loob ninyo eh. Alam ko kung anong lumalabas sa tumbo nyo eh. At pumapasok sa bibig nyo eh. Alam ko kung paano kayo mag-isip eh. Ala kayong takot, pinaglalaroan yung batas. And yet you want to be a leader? Is that what you're saying? Come on, give me a break.